Yun mga Abel, good afternoon, good afternoon sa inyong lahat. Yan mga Abel, oh. Uh, winalay muna natin si ano, si N P L. Ayan, yung N P L line natin na yan, oh. Hmm, ganda. Gandang ibon yan. Ayan, oh, solid, oh. Hmm. Kaso ayaw niya pang mamares kasi nga medyo bata pa siya. So, possible nga niyan, magagamit natin tong ibon na to April, May. Yan, April, May pa. So, ipapasok nga natin siya sa Peter B natin mga Abel. So, for the meantime, meron akong naisip na idea o yung mga na-testing na natin nung nakaraang South, mga Abel. Yung na-D Q tayo. Kasi, sa palagay ko, medyo hindi lang tayo sinuwerte nun. Kasi, si Miss D Q is nalambat sa parteng Sorsogon, mga Abel. Yan. Kasi matulin yun. Hindi lagi nawawala sa top twenty at top ten sa unang lipad ng B B C sa South. Laging nasa top twenty o top thirty, top ten yan. Kasi yung mga unang lap, top ten siya eh. Nag, ano pa nga yun eh, nag second lap winner pa nga yun eh, si Miss D Q. So, ang pares nga nun o yung magulang nun is eto. Yan. Si Peter B. Ah, Peter Vicente Ngo. Ayan, no. Ayan, no. Kondisyon na kondisyon na mga Abel, oh. Kitang-kita nyo. Namamaris na nga rin sa kamay pa lang eh, oh. Hmm, hmm, hmm. Oh, paris na paris na. So, eto yung nanay ni Miss D Q. Then, eto naman is yung nanay ni Peter Bihen. Ayan. Na nanay din ni Palawi Island natin. Na nanalo ng kulang, kulang twenty million. Ayan. Sa Patibayan, naka nine mil ata siya eh. Hmm. Lagi nanalo rin sa ano yun, sa pooling, sa Asaibet. Yan, mga Abel, yung anak nito. So ngayon, inilipad nga natin yung anak niyan ng norte. Ayan, hindi naman tayo na setlog. Kumbaga, nakaparte pa rin tayo. Then, sa south naman, Tacloban lang. Ay, lakas ng hangin. Tacloban lang, hindi siya nakapagla, mga Abel. So, ang pares nga nito is ito, si Peter B. Yan. Yung Peter B natin. Ayan, no. Kita nyo, ang angas, ang ganda. So, ngayon, meron akong plano, mga Abel. May plano ako sa dalawang to. Plano ko. So, yung asawa ni Peter B, ah, ni Peter uh, Vicente Ngo is ito. Ayan. Si Johnson President. Ayan. So, ngayon, ang gagawin natin, naisip ko, pagbabaligtarin ko yung pares nila. Kasi, for the meantime, hindi pa naman to namamares. Ayan, yung ibon na yan, na si N P L. Ayan, oh. Yan, lahi na yan. Nalahi ng ano yan, ng number eleven ba o number fourteen sa Alegre. O L R. Ayan. Then, eto, asawa dati ni Johnson President. Ngayon, ipapares naman natin to kay Peter B. Yan. Pero, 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 ang gagawin natin, patatapusin lang natin silang magsubo. Yan. Isasabay natin, kapag nalaman ko na malapit na uling mag-egg to, ayan, no? Nagsusubo kasi sila, mga, siguro mga fifteen days o ano, o kulang-kulang isang buwan. Yan. Uh, mga twenty days. Yan. Kapag ka malapit na tong mag-egg or nakakapa ko ng nagkakastahan na uli silang dalawa, pati to, yan, pati yan dalawang yan, pag nagkakastahan na, ngayon ang gagawin ko naman is isasalang ko na si Peter B at saka si uh, Peter Vicente Ngo. So yung unang egg nila, ang gagawin ko, ang magpipisa is ito, mga Abiel. Then, ibe-break ko na to. Ibe-break ko na. Ibe-break ko na sila. Then, eto naman, ang gagawin ko, ay, ito pala to, si Peter, uh, si Johnson President, mga, yun nga, mga ten days na lang, iwawalay ko na siya sa babae, kay Jelema, yan, kay Jelema, yan. Iwawalay na natin sa, sa kanyang anak at kay Jelema. Si Jelema na lang magsusubo dyan, mga Abel. Kasi ito, iwawalay na natin yan. Kasi, ang plano naman natin dyan ipares is ito, si Dugyot, yan. Si Dugyot at saka si Johnson President, sila yung pagpaparisin natin. So ngayon, yung magiging unang egg nila, ang mangyayari, ito ang magpipisa. Ito, si ano, si Choco na, Choco na Black, ayan. Choco Black na yan, si Choco Black na yan, at saka si uh, Campus na Kapos, yan. Yan yung magpipisa sa kanila. Then, pagkatapos nun, nangitlog na yan dalawang yan, ang gagawin ko ulit, pagpapalitin ko ulit sila ng pares nila. Ito, ibabalik ko to kay Peter B. Yan. Then yun, ibabalik ko kay Johnson President. Yan. Para makita natin kung alin talaga yung producer natin, mga Abel, na hen at sa akak, mga Abel. Pero, syempre, ako naman, uh, kabisado ko na na producer talaga to. Then ito, producer. Hindi, halos, mga Abel, sila namang apat eh, producer lahat. Kaso, titingnan natin kung saan talaga mas kiklik yung dugo nila. Kung kay Peter B o kay Johnson President. Yan, nalaglag na. Tong lakas ng hangin namin dito, mga Abel, ngayon. Yan. Silang dalawa, kung kanino magiging perfect match, kung kay uh, Johnson President o kay Peter B. Then, pagkatapos niyan, eto naman dalawang to is malapit na mag-egg. Ayan. Si ano, si Peter Malapot. Ayan, si Peter Malapot. Makikita ko sa inyo. Ayan. Ito, hindi ko i-break to, mga Abel, yan. Hindi ko na mai-break yan. So, yung unang egg niyan, itatapon ko kasi nga, dumalaga pa yan. Tapon pa yan. Tapon pa yung mangyayari dyan. Hmm. Tapos, first clutch, yun. Sisingsingan natin, mga Abel. Oh, di ba? Alright na alright. Mm. Ganyan yung gagawin kong diskarte. Bale, ang mangyayari niyan, bale, bale, sabihin na natin, apat, apat, Tapos, uh, dalawa. Bali, four, eight, sampu. Sampu na. Sampu na yung magiging anak nila. Then, ang gagawin ko pa, tinatapos ko lang tong, ayan, tinatapos ko lang yung mapisa, mga kabelya, no? Yang dalawang yan. Mm. Pag napisa na yung inbreed natin na yan, ang gagawin natin, kasi yan, nag, may nagpasingsing sa atin, yung pangalawa niyan, ah, plano ko rin, ipapasiter ko. So, gagamitin muna natin sitter, is malamang sa alamang, is ito muna. Ito muna si Vicente. Yan. Si Vicente, ipapares muna natin sa magaling magsubo. So, dito. Dito natin ipapares. Yan. Or dito na lang muna. Yan, dyan, dyan. Dyan natin ipapares kay Kapos. Yan. Silang dalawa muna. Then, yung itlog ni itong dalawang to, yung magiging second clutch, hindi sila magpipisa, mga abel. Yan. Hindi sila yung magpipisa. Ang magpipisa is yung dalawa, si, uh, si Vicente at saka si Campius. Then, etong babaeng to is iwawalay din natin muna. Ngayon, pinag-iisipan ko kung saan ko ipapares yun. Kasi si Peter, Peter, Peter Maselan, yan is kahit saan ko ipares, pumupukpok. So, gusto kong uh, ipares siya dito. Hmm. Dito rin at saka dito. Yan. Kaso magagahol tayo sa south. Kasi gusto kong subukan lahat ng mga Peter ko dito eh. Dito at saka doon, mga kabel. Abangan ninyo. Uh, halos mga Peter lang ang gagamitin natin ngayon. Kasi ito, ito, may halo tong dug, uh, ito, kasi yung dugyot na to, Binstra yan. Binstra na may pasok na Florison yan. Pero kasi, click kasi yan sa Peter B natin at sa si Jansen, president natin na may pasok na Beckert. Yan. Kasi itong dalawang to, same na may pasok na Beckert silang dalawa. Kaya, click siya dito kay Dugyot. Yan. Kasi Binstra to. Binstra to ni uh, Reyso na binili ng kumpare ko. Salamat nga pala, paring D B L dito sa foundation bird natin na yan. Yan, no? Hmm. Saan niya galing yan, mga kabel? Then, mga inanak niya, mga nag-overall na rin sa akin. Ito naman, uh, naging banderang kapos lang, pero baka wala lang sa swerte. Yun nga, kaya nga halos mga Peter natin. Peter, Peter. Ayan, Peter din kasi to. Ayan, Peter din kasi yan. Hmm. Pati yan, hmm. May pasok din na Peter yan. Ewan ko kung nasa twenty-five percent. Yan, yung ibon na yan. Si Hiwana. Hmm. Pero, ang ano nito, Vandenbroek stitch to. Hmm. Tapos may pasok na Peter. Yan. So, ngayon, halos magkakapitira na dito sa loop natin. Hmm. Ito si Peter Maselan, hindi mo natin gagamitin sa South.
Susubukan ko muna yung anak niya sa norte, mga kabel. Pero tingnan natin kung aabot siya, kung meron siyang, kung meron ako matitipuan na ipares sa kanya dito, sa mga yan. Yan. Kasi ang nakapares, naparisa na kasi yon ni Dugyot. So possible na lang papares dito. Ito, si Peter Vicente Ngo, tsaka itong Peter na to, mga kabel. Yan. Yan, Peter natin yan, Peter Maselan. So ngayon, yung dalawang dilema natin, yan. Yan, yung dilema natin na yan, ah, titingnan din natin kung makakapagpapisa tayo dyan o, o makakapag-breed tayo ng South. Kasi, ay, meron pala akong breed. Ito na pala, may breed na pala akong South dyan. Ito yung isa. O nga pala, nakalimutan ko. Ano, makakalimutin na tayo. Ayan o, ito, B B C at saka H B C. Yan na pala, ang una nilang ano, una nilang ililipad ng South, yung dalawang yan. Then meron din dito, nag-egg na. Ayan. Nag-egg na yung mga dilema natin na cross sa Janssen President natin. Ayan. Ngayon, tingnan natin kung ilan ang magiging fertile dito, mga abel. Ayan, dalawa na rin, oh. Kita nyo? Ayan. Tingnan natin kung ilan ang magiging fertile. Sa South din natin yan. Para masubukan lang natin yung mga ibon natin. Para at least alam natin kung mga, kung ano ang mga gagamitin natin pagdating ng South. Sana mag-produce sila ng magandang, ah, performance. Parating na twenty twenty-five twenty twenty-six na S D R ng B B C at P U F. Ayan. Alright.